Dito mo, tande. Oh, sus!
Layo. Kapten niyo, kapten.
Layo.
Baga mahulog yung bato, ha? Yung bato.
O, maya, matabunan nyo na sa baba.
Yung bato, baga maano.
Yun. Ha? Yun. Ha? Oh.
Doon mo itutok, nakatutok na naman sa akin. Tapos last post na naman yan. Kuya ako yan yung labor ko.
Eh, eh, mga bata. Nag-uusap tayo, sili, nakangangay.
Na, ito na. Bata,
Ano na naman sila sinasabi, pinag-uusapan nila?
Kung tumawa kayo, tatawa din ako.
Ayan guys. Last na yan. Last na poste yan guys, oh. Pinagmimitingan pa kung paano.
Hindi, tanggalin mo na yun, eh.
Ito na kuno, garbot.
Tanggalin yung trapal.
Daw, kagarbot. Pag pinangasa mo, garbot. Ayan guys, sa adi kami deg, pipinanluho.
Na guys, last pa na to, last.
Ayan guys. Last na yung poste.
Di pa kami natatapos, guys.
Last na na guys.
Adi na kuno guys, garbot na.
Uwi na.
Sige, sige, buhat, buhat.
Hey.
Ikot kayo dun. Para dito lumusot. Yung, ano dyan? Mapaparik, magpaparik ka na. Dito na lang, dito.
Tayo dito eh.
Yun yun.
Papunta Laglag kami dito.
Masyadong ano.
Ha?
Ikot na kayo dun.
Ikot ka na, ikot ka na, ikot ka na, ikot ka na, bitawan mo.
Ikot na kayo dun. Di, punta na kayo dun. Yan.
Pag mahulog, tusok mo.
Yun na ba?
Hmm, ito, diretso. Hmm, lapag mo na.
Lapag, lapag.
Muna.
Na, tapos ang hulog.
Na, tatali pa.